Bumalik ka na, baby.
Ba yan?
Bumalik ka na, baby.
Tigilan mo yan, Videographer! Teka lang.
Bakit?
Kilala mo na ba sila? Nakakaloka mga kabatang helmet ah. Pia Piattos. <laughs>
Pia, tos.
Nakakaloka.
Doding, daga.
Daga. <laughs> Ang dami mga pangalan ha. Talaga bang may mga ganyang pangalan na naka-register sa PSA? Pero ito nga mga kabatang helmet oh. Nabasa nyo ba yan?
Wow! Oh. Oh.
Oh, ayan yung statement kasi ni Madam Sara Duterte. At yan naman ang statement ni Attorney Claire, ni Yuse. Tama naman talaga, di ba?
Oo.
Para ma-end ang mga corruption, ang mga poverty, umpisahan natin sa Confi Fund.
Oo. Saan?
Himayin natin.
Oh!
O, di ba?
Bakit ko ba naman nasabi yun?
O, pero, teka lang, Videographer.
Umpisahan pala dun. Ano?
Nako naman, may nagtatanggol pa kay Mr. Mukbang.
Ay, sino yan?
Nakakaloka. Pinapaalala ko lang po sa inyo. Siyempre, yung mga politiko na yan, pinapasweldo natin yan galing sa mga taxes natin.
Sino ba yung Mr. Mukbang na yan?
Ay nako, kilala nyo na yan. Pero eto, good vibes muna tayo mga batang helmet.
Huwag nyo nang tanungin kung mahirap. Tanungin nyo na lang kung mahalaga. Everyone will agree that I did not have the easiest time as vice president. And because I was working with a very young staff, when all the difficulties were being thrown our way, it was so easy for them to get frustrated. Kasi parang sinasabi nila, bakit naman ganun? Ginagawa na natin lahat, ganito pa yung ginagawa sa atin. So lagi ko sa kanilang sinasabi, which is by the way not original, parati ko sa kanilang sinasabi, huwag nyo nang tanungin kung mahirap. Tanungin nyo na lang kung mahalaga. Pag sobra yung ingay sa paligid, pag hindi maayos yung focus mo, it's so easy to lose yourself, 'di ba? Parang there are just a lot of reasons to be frustrated. Parang pwede mo lang sabihin, hindi ko to ginawa kasi marami kasing roadblocks being thrown our way. So parati ko sa kanilang sinasabi, remember that there is a bigger fight ahead, drown out the noise, and focus on what we need to do.
O, diba? Yung statement ni VP Leni na yan, talagang striking yan mga batang helmet. Huwag nyo nang tanungin kung mahirap.
Oo.
Pero, oo, kung mahalaga.
Ang tanungin nyo, mahalaga ba?
Oo, diba mga kabatang helmet? Tama naman talaga si VP Leni eh. Yung mga staff niya, syempre, dumadating sa point na nagkakaroon din ng doubt na bakit ganito yung binabato nyo ay ginagawa ng lahat ni VP Leni, lalo na nung term niya sa Vice President, diba? Puro kabutihan ang ginawa mo eh. Lahat na ng pag-aangat sa bawat buhay ng mga Pilipino.
Oo.
Pero eto pa yung binabato nyo, binabash nyo pa, tinotroll nyo pa, kung ano-ano pang mga fake news and disinformation ang pinapakalat nyo.
Wow!
Pero, sabi nga ni VP Leni, Tingnan nyo kung mahalaga ba.
Mm.
Diba? So mahalaga talaga yung patuloy na pagtulong, patuloy na pagsasaliksik ni VP Leni para magkaroon ng improvement at pag-angat ang bawat buhay ng bawat Pilipino.
Mm.
O, diba? Ay, nako! Kaya, alam, nako, nanggigigil na naman ako mga kabatang helmet, ah.
Saan na naman?
Yung mga troll, grabe na talaga.
Mm.
Pinutakti nila yung mismong LinkedIn profile nung profile.
Profile? Ah.
Oh, diba? Oh. <laughs> Ni Judge Mutok, videographer.
Nino? Ba naman 'yan.
Yung Romanian judge, videographer, yung nag-preside.
Oo, nagkalat pa sila dun.
Kaya nga, uy, nakakahiya na kayo ha. Yung mga kababayan natin, minsan mag-isip-isip kayo, uy, nakakahiya na talaga. Hindi na nakaka-proud na maging Pilipino kung ganyang klase ang ima-mark nyo sa buong bansa or sa buong mundo. Diba? Grabe, wag na kayo, Diyos ko, wag na kayong magkalat doon. At eto pa, ang dami pa nagkakalat na kesyo ito daw abogado na to, ang tatayo para kay Tatay Diggs nila, kesyo, eh, mga fictional character yun ng mga series.
Hmm. Hmm.
Nakakaloka, Alicia Florrick. <laughs>
Uy, siya ang abogada?
The Good Wife.
Ay, galing.
Tapos, meron pa doon si, ano yun, videographer, si Lockhart. Diyos ko.
Si Lockhart din. Sige, try nila.
Hintayin ko si Elsbeth. <laughs>
<laughs>
Pero Diyos ko, naku, mga batang helmet, please lang, tama na. Yung mga troll, uy, isip-isip din kasi mumukha na kayong tanga. Sabagay, tanga naman kayo, pero, ay, wala na.
<chuckles> Aray ko naman 'yan, nakatanga naman.
Wala nang preno-preno to kasi sobrang ano na eh, sandamakmak na sila. Uy, nakakahiya na talaga.
Pero nakakahiya 'yun kung halimbawa, ako yung employer nila sa Netherlands.
Mag-isip-isip na po tayo. Sa work. Oh, yeah, sa Netherlands.
Sa Netherlands na lang kung halimbawa ako yung employer, eh, makita ko yung empleyado kong Pilipino nagdaan nagsisigaw, parang, "Ay, sinusuportahan niyo pala yung ganyan."
Ano ka kaya? Tanggalin ko yan. <laughs> Tatanggalin ko na yan. Tatanggalin ko na yan. At saka, di ba, videographer, parang nakakawalang gana na na magkakalat kayo ng fake news, nagtotroll kayo.
Mm.
Dito, kayang, ano eh, pagpasensyahan pa eh, no? Kaya pa, kahit ano eh, katiting na lang tayo.
Pero hindi nga dapat pagpasensyahan, eh, hindi dapat palampasin na, eh.
Ah, yes, dapat hindi talaga pagpasensyahan. Yes, dapat talaga i-debunk yan. Dapat talaga bigyan na talaga ng leksyon yan, ng matigil na.
Kasi mm.
Kasi tingnan nyo, nagkakalat kasi sila sa ibang bansa. At hindi nyo ba naiisip, mga troll, mga bashers, mga bayaran dyan, na makaka-apekto yan. Kung gusto nyo talagang tulungan si Tatay Diggs nyo na makabalik, makauwi, itigil nyo yan. Kasi, nako, malaki ang epekto niyan para sa desisyon if mag-aano sila ng interim, video ka para, yung interim release.
Hmm. Release.
Makaka-apekto yan.
Diyos ko naman.
Kasi hodang mga adik. Sabi nyo nga, mga adik.
Oh, sige, bigay natin, i-justify natin.
Sige, ibigay mo na.
Sige, sabihin nyo, mga addict yung namatay, yung mga nang-rape, mga rapist, yung 3-year-old addict, yung 4-year-old rapist.
Oo, sige. Yung paraan kasi ng paggawa.
Yes. Well,
Hindi nyo ba pwedeng idaan na lang sa hustisya? So, ibig sabihin, wala talagang silbi ang hustisya dito.
walang justice, oo, wala talaga tayong fair na justice system.
Nung time na yon. Eh, sino ba ang presidente nung time na yon?
Eh, di ba siya? <laughs> Si Tatay Diggs yun.
Eh, yun na nga.
Pero kasi, di ba, sabi nga, since 2011 pa, nagkakaroon na niyan.
Oh. Mm.
Di ba, nung war on drugs, sa mismo, sa Davao, nung siya ay mayor pa.
Mm. Mm.
Pero di ba, mga kabatang helmet, nagtataka lang ako, bakit walang mga matataas na tao na drug dealer?
Mm. Oh.
Yung nababalitaan natin na natukhang, napatay. Bakit itong mga nasa laylayan, yung mga maralita, yung mga mahihirap nating kababayan?
Yung mga nasa squatter, yun.
Yes! Oh, aminin na natin, huwag tayong magbalat,
I mean, huwag nyo nang palitan ng squammy.
wag na tayo magbalat sibuyas. Oo, karamihan ng mga natukhang, mga napatay, mga nasama dyan sa war on drugs, sa mga na EJK, mga nakatira sa squatter, mga nasa laylayan.
Mm. Huwag nyo nang anuhin na squammy, ha. Ay, doon na tayo sa squatter.
Pero grabe talaga mga kabatang helmet. Kailangan talaga ng hustisya, lalo na tong mga bata, yung 3-year-old, yung 4-year-old. Drug addict ba yan? Mamamatay tao ba yan?
Shit happens daw eh.
Pusher ba yan? Ha?
Shit happens.
O ngayon, back to you.
No, yun na nga eh.
Shit happens. O, back to you.
Oh.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Pero, at least, kay VP Leni, positivity lang tayo.
Oo.
Ay nako, mga kabatang helmet, please lang, malapit na ang May 2025, bumoto na kayo ng tama. Kung gusto nyo talagang umayos ang Pilipinas, ay nako, talagang naloka ako sa nagtanggol kay Mr.
Yun tama ha?
Robin Padilla, bakit nasa Netherlands. Naloka lang talaga kasi una sa lahat, kung ano man yung ginastos niya papuntang Netherlands, kung sarili man niyang pera yon, sa sarili niyang bulsa, saan ba galing yung pera niya? Di ba yung sweldo niya galing sa tax natin? Tax pa rin natin yon, sa atin pa rin galing yon. Pero ayan nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay nag-helmet in the book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
May Leni tayo.
Kakaloka! Oy, teka lang.
Ano ah?
May dudong, ano yan? Bunal?
Bungal?
Bungal? Hindi niyo pa ginawa imbornal.
Bungol?
Dudong imbornal.